Hello mga palangga! So panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo yan. For today's video, ayan, mayroon akong nakitang kamyas doon sa bakanteng lote. So ngayon mga palangga ay tingnan natin kung gaano karami itong bunga ng kamyas. O ayan mga palangga, as you can see mga palangga, ang dami-daming bunga ng kamyas at ang lalaki-laki pa ng bunga ng kamyas. So abot kamay lang yung bunga ng kamyas. So pwede yung maliit na bata, maaabot nila yung bunga ng kamyas kasi nga nasa mababa yung bunga at saka ang baba-baba ng bunga ng kamyas mga palangga. Ayan mga palangga, o, diba? So tingnan natin mga palangga, kukunin natin itong bunga ng kamyas. Ayan na, hinawakan ko na ang bunga ng kamyas. Tingnan niyo mga palangga, ang lalaki-laki yan. Pitasin ko itong bunga ng kamyas mga palangga kasi gagamitin ko mamaya, ilalagay ko siya sa paksiw. So masarap ito sa paksiw na isda or kahit ano basta paksiw. Masarap din ito siguro sa sinigang, pero hindi pa ako nakatry ng sinigang mga palangga. So paksiw pa lang yung na-try ko nito. Ang sasarap. At sa gagawin itong ano, yung sa Bisaya pa is kalburo na kamyas or pickle. Pickle kamyas yan. Yung ilalagay sa bote tapos lalagyan siya ng asin at saka i-boro siya ng ilang araw. So yun, mawawala kasi yung asim nun pag ano, pag iboboro siya or itatambay siya ng ilang araw na nasa bote siya. And then masarap din yun siya iiulam. Ayan mga palangga, ang lalaki ng mga bunga ng kamyas mga palangga. Kasi nga nakabakod itong area ngayon. Bakante kasi ito. Dati kasi may bahayan dyan. So ngayon is nakabakod na siya. So hindi na siya makukuha ng mga bata dyan. Dyan yung bunga ng kamyas, yung bunga ng tambis, yung bunga ng bayabas. So hindi na, wala nang bata kuha niyan. So kaya ayan, o diba? So yung mga palangga, iikutin ko itong aking camera. As you can see naman, diba, magubat na ito. Dati may bahayan dyan, pero ngayon is wala na talagang bahay. So magubat siya, kaya doble ingat. At saka yan mga palangga is yung tawag sa amin is kudyapa. Yung sa iba naman is kuletes, pero sa Bisaya is kudyapa, sa Ilonggo is kuletes. Hindi ko alam kung anong tawag yan sa ano, sa Tagalog, pero sa amin is kudyapa or kuletes. Masarap din ilagay sa munggos, ayan. So mayroon din yung mga ano, mga saluyot, yan. Kasi garden yan namin dati. Tanim kami dyan ng ano, saluyot. At saka mayroon din puno ng kamunggay or malunggay, di ba? Ang tataba-taba ng puno ng malunggay. Ayan, masarap yan sa gulay. Ito, malunggay, di ba? Sabi nga nila, kakain ng gulay para haba yung ating buhay. Tingnan niyo mga palangga, itong bayabas mga palangga, ang lalaki-laki ng bunga ng bayabas. Pero nasisira or ano, yung may uod siya kasi hindi siya nabalot yung ano, yung bunga niya. So sayang yung ano, yung bunga ng bayabas mga palangga. Pero sige lang, hindi naman ito sa amin. <laughs> Pumasok lang ako dito para kukuha ng kamyas. So yan na po yung kuha namin, yung bayabas, yung kamyas, at saka mayroon din yan saluyot dyan, at saka mayroon din kangkong dyan. O, di ba? Fresh na fresh yung aming nakuhang gulay.